Faceless Raw here, ang inyo pong host, at nais ko pong sabihin sa inyo na ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng mga sumusuporta at nag-aantabay po sa ating pong ginagawang pag-ugnay-ugnay at talakayan dito sa ating YouTube channel. Ang pag-uusapan po natin ay Diwata, naging blessings pa ata. Di ba sabi niya doon sa kuya na nagpapa-birthday greet sa kanya, uh, ang sabi niya, uh, lilipas din yan kuya, di ba? Pero mukhang naging blessings pa ata yung kanyang sagot na yon dahil itong si Yves, no, itong si kuya ay mukhang inulan po ng maraming pagpapala, no, ng maraming blessings, no? Siguro dapat magpasalamat to si Yves kay Diwata eh. Ang dami niyang blessings, no? May pagkain, meron pang pera, may pabango, at sa tingin ko uh, more than uh, ten thousand plus, no, or fifteen thousand up yung kanyang na-receive. I don't know, no? Baka may mga nag-abot pa sa kanya doon. Kaya dapat pasalamatan natin si Diwata. <laughs> No, naging naging blessings pa ata eh, no? Yung kanyang um, ginawa, no, dito kay Yves. At salamat syempre kay Moto Patrol Vlog na nag-organize ng mga uh, content creators, uh, ang P N P content creator at kasama si Adarna Grande, yung may-ari ng salon. Okay, hindi natin patatagalin. Panoorin na po natin ito. Alright. Let's watch this, guys. Okay, check muna natin kung mayroong sound, of course, dahil mahirap manood pag walang sound. Ayan. Okay. Let's watch this.
Sir, sir, sir.
Oh, pare. Ano yan, meron tayo?
Ah, actually, ako po yung nagpabati kay Diwata noon.
Ay! Oo! Namumukhaan nga kita. Ikaw yung ano, di ba?
Opo. Opo, ako yung nagpabati sa kanya na happy birthday. Pabati sa'yo na happy birthday po. No? Kasi ikaw, ah, napapanood po kita yung mga vlog mo.
Ah, ganun ba?
Ah, opo, si Moto Patrol Vlog, di ba?
Oo, tama, tama. Sige, no problem.
Sige po.
Happy birthday sa'yo. Pero tatandaan mo yan, ha?
Opo, opo.
Lilipas din yan. Pero gusto ko lumipas ang birthday mo
<laughs>
Opo.
nang sasayahin kita. Sige, celebrate natin yung birthday mo ngayon.
Ayun. Yun naman pala eh.
Okay lang?
Sige po. Wala
Halika, sumama mo dito. Tara, tara.
Everybody happy.
At saka napansin ko sa'yo, bro, dahil birthday mo, gusto ko maganda. Malinis ang tingnan mo. Mahaba na rin ang buhok mo eh.
Kaya nga po, ilang buwan na po ito eh.
Ilang buwan na rin. O, sige, halika.
Oo.
Pagugupitan kita rito ngayon sa Gopeng's Cut and Shave. Tara, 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 tara.
Ah, sige po.
Sayahin natin siya rito.
Sige po, sir.
No, papugiin natin. Dahil birthday niya, sa celebrate natin dito eh. Okay ba yun? Siyempre bro, pag birthday, dapat pinapapogi rin, di ba? Sino papanat sa kanya?
Ayun, sir.
Ha?
Carlo.
O sige, yun. O. Eh, bahala ka na dito ha. Papugiin mo si ano ha. Si Yves ha. Gusto ko pag lumipas ang birthday niya, hindi lilipas ng malungkot. Lilipas din yan, pero lilipas ng masaya.
Tama, tama.
Yun.
Oh, gwapo na ni Yves, oh. Na-transform si Yves, ah. At meron pang libreng masahe. Gumwapo, oh. Panalo.
John David and Co. Elegant. Para pag alis mo, pag spray mo, long lasting yan para sa inyo. Okay. Perfect.
Wow.
Clothing para sa inyo. Para clothing.
Ayos.
Yan. Sige. Dated happy birthday. Lilipas din niya pero gusto ko lumipas na masaya. O, na? Ora. Para sa inyo.
Wow, meron pang pera.
Happy birthday.
May cash.
Birthday. Happy birthday. Thank you.
Wow.
Tawag natin, ha? Oh, sige ha.
Okay, thank you.
Teka lang, sir. Teka lang, sir. Oh, bakit? Akala ko may may sorpresa. Bakit? May sorpresa kami ba?
Hindi kami, andyan si Coach Dennis, oh.
Ano?
Nandun sa Adarna Grande. Punta tayo mamaya.
Doon sa salon?
Sa salon.
Meron pa pala doon.
Meron ba?
Meron pa. Diyan sa mga P N P content creator.
Eh, sabay tayo, labas tayo.
Happy birthday. Oh, eto na yung isang, eto na yung isang mga ano, oh. Ay, grabe, oh. Ay, grabe.
Hello, sir.
Ah, mula kay?
Kulit yun po, Kusina di Cavite.
Ba, ang dami, no? Mukhang kinulayan pa yung buhok ni Yves. Daming regalo.
Para pasayahin ka kahit lumipas na yung birthday.
Eto na, na kay Adarna Grande na tayo.
Next pansin ko na eh.
Doon tayo sa office mag-usap.
Office. Halika, halika. Sa office daw, sa office daw, sa office. Sa office daw.
Yeah.
Wala ba? Meron ba?
Kay Sir Moto Patrol.
Maraming salamat po sa ano sa well, sa tawag dito, di walang yaman ah. Salamat ano, kay Sir uh, Moto Patrol, so sa Team P N P kay Ma'am uh, Adarna Grande. So salamat po sa mga staff po niya, sa lahat ng mga bumati po. Uh, maraming salamat po sa inyo lahat. So
Kaya so meron konting handaan dito para i-celebrate natin ang iyong birthday, di ba?
yes.
O yan, so dahil sa Adarna, ayan, meron siyang, bigla siyang nag-transform, di ba?
Wow! Ba, nag, oo nga, ano?
Okay, ba?
Gumwapo.
Oo. Um, bigla natin siya, ah, binigyan natin siya ng um, complimentary hair and may nail services ka ba? O sige, mamaya, mag-pamper ka rin ng nails mo. Yung nakita, um, dyan sa ano mo, sa um, scalp problem mo, kung ano man yan, kami nang bahala mag sa Judge, bibigyan natin siya ng tampal na cash.
Yeah. Yun.
Wow!
ten thousand pesos.
Ayun, oh.
Nandito kami para ibalik sa'yo yung um, kaligayahan na gusto mo nung araw ng birthday mo na yun.
Mas doble-doble pa yung natanggap niya, no? Anong nangyari? Wow!
Sa counter, sa may reception, para doon na lang kumain kasi mainit dito.
Oh, yes. Sige, sige.
Ayun guys, maraming maraming salamat, Sir Moto Patrol Vlog. Maraming salamat po sa inyong pagbabaha-, pagbabahagi. Okay, na, na natanggap ni Yves. At ano po masasabi ninyo mga kaibigan, mga nanonood? At tandaan po natin, no, we always give the people uh, a benefit of the doubt, no? Tignan nyo, naging blessings pa pala yung ginawa ni Diwata dito kay Yves. At ang dami niyo pong mga naging uh, pagpapala. Pero on the other hand, syempre, of course, no, ganyan po talaga dahil pag tayo po ay sumisikat, no, talagang marami po mga bumabati sa atin, maraming gusto magpa-picture sa atin, at masaya po ang mga tao para sa atin. Pero tandaan din po natin, may lesson din po makukuha, no, sa uh, nangyari, no, sa kay Diwata at saka kay Yves. At ang nais pong natin sabihin dyan ay uh, adjustment lang. Madali lang naman mag-adjust, no? Kasi nandiyan ka na talaga sa posisyon na yan, eh. No, si Diwata, nandiyan na talaga siya at kailangan niya pong uh, konting adjustment lang, ipa-fine-tune lang niya yung sarili niya dahil yun nga, no, uh, sikat na siya at marami nang gust-, mara-, nagugustuhan siya ng mga tao. Okay? Pero syempre, pag uh, yung, yung laging negative ang response niya sa mga tao, uh, I'm, I'm, I'm not sure kung magiging uh, kagigiliwan siya ng mas maraming tao. Pero gusto ko pong sabihin sa inyo na naging blessing po, no, itong buhay ni Diwata <laughs> kay Yves, no? So maraming maraming salamat po. Pero bago po tayo magtapos, inaanyayahan ko po kayo, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, okay, kay Moto Patrol Vlog na merong two million followers sa kanyang YouTube channel, mag-subscribe na po tayo. At pati na rin po kay Adarna Grande. At hindi ko po kilala yung mga P N P creator na nandoon, pero mag-subscribe na rin po kayo sa kanila if ever na makita po ninyo sa um, Facebook account ni Moto Patrol Vlog at Adarna Grande. Napakagalante. Oh, okay, no? Adarna Grande, napakagalante. <laughs> Okay. So, malapit na pala si Adarna Glan- Grande dito sa Parañaque. Las Piñas lang siya eh. So, minsan nga, bisitahin natin, no? Okay, ito po si Faceless Raw. Maraming maraming salamat po sa inyo. In, sa inyong <laughs> panonood at abangan po natin yung, yung susunod na episode na bibigyan po natin ng talakayan dito po sa ating YouTube channel. God bless everyone.